Nasawi ang isang eighty anyos na lalaki sa Davao City matapos mabagsakan ng pader sa kasagsagan ng malakas na lindol na tumama sa iba't ibang bahagi ng Mindanao at karatig lugar. Ayon sa mga otoridad, residente ng Agdao ang biktima na nakaupo malapit sa isang ginigibang gusali nang bumagsak ang pader sa kalagitnaan ng pagyanig. Agad siyang isinugod sa Southern Philippines Medical Center ngunit idineklarang dead on arrival. Samantala, pinangunahan ni Police Colonel Manan Muarip, Acting City Director ng Davao City Police Office o D C P O, ang isang aerial survey upang suriin ang mga gusali at estruktura para sa posibleng pinsala at matiyak ang kaligtasan ng publiko. Nakikipag-ugnayan ang Davao Police sa disaster at engineering teams upang beripikahin ang mga resulta at ipatupad ang mga hakbang sa kaligtasan. Pansamantalang nananatili ang ilang residenteng inilikas sa mga baybayin at mababang lugar sa Provincial Capitol Grounds dahil sa panganib ng tsunami. Binawi ng PHIVOLCS ang tsunami warning pasado alauna trenta ng hapon. Mia Escovilla ng D W I Z Southeastern Mindanao para sa NewsWatch Plus.